Guys, formal nang ini-introduce ng Pelita Jaya si Justin Brownlee bilang bagong miyembro ng kanilang team sa Indonesian Basketball League. Alam nating lahat na bukod sa pagiging Gilas naturalized player ay resident import din ng Barangay Ginebra si Justin Brownlee. But since Philippine Cup ang nilalaro ngayong PBA, hindi pa kailangan ng import sa conference na ito, kaya magpapapawis muna sa ibang liga ang PBA 3-time best import. May bendisyon ng Samahang Basketbol ng Pilipinas o SBP at ng Barangay Ginebra ang pagpirma ni Justin Brownlee sa Pelita Jaya. Alam ng SBP at ng team management ng Ginebra, makatutulong kay JB ang paglalaro sa IBL upang mapanatili nito ang kondisyon. Alam naman nating lahat, halos 4 na buwan munang hindi nakapaglaro si Brownlee matapos isailalim ang sarili sa voluntary suspension na magpositibo sa banned substance ang kanyang B-sample sa Hangzhou Asian Games. Pero sa kabila ng almost 4 months na voluntary suspension ay muling tinulungan ni Brownlee ang Gilas tungo sa dalawang panalo sa first window ng FIBA Asia Cup qualifiers. Alam ng mga Indonesian basketball fans kung gaano kahusay ang magiging bagong import ng Pelita Jaya. Kung inyong naaalala, pinangunahan din ni JB ang Gilas Pilipinas para bawiin ang gintong medalya sa SEA Games at isa sa mga kinailangan nilang talunin sa torneyong iyon ay ang pambansang koponan ng Indonesia na noon ay defending champion. Kaya aware na aware ang mga Indonesian sa kalibre ni Justin Brownlee. May mga nagsasabi dapat daw mag-ingat ng husto si JB32 habang naglalaro sa Indonesia dahil baka raw sadyain siyang saktan doon dahil daw tiyak na maraming galit doon sa kanya dahil siya ang number 1 na dahilan kung bakit na-dethrone ng Indonesia bilang basketball champion sa SEA Games. Pero naniniwala po tayo, hindi sasadyain ng mga Indonesian player na saktan si Justin Brownlee. Anumang lahi ang isang basketball player, laging may malambot na puso yan sa kapwa niya manlalaro. Bagamat totoo rin, paminsan-minsan ay nagkakapikunan at meron ngang nauuwi pa sa sapakan, pero yung pong ganyang mga senaryo ay madalang mangyari. Sa kalahatan ay nangingibabaw pa rin ang sportsmanship. Lalo't napakabait naman ni Justin Brownlee at napakahusay makisama. Noong una'y napabalitang sobrang baba raw ang tatanggaping salary ni JB mula sa Indonesian Basketball League. Sang-ayon po sa mga report, kabilang ang IBL sa mga ligang nagbibigay ng mababang sahod sa mga overseas player.
Sa mahigit 100 basketball league sa mundo, kasama ang Indonesia sa mga bansang maliit magpasahod sa kanilang mga import. Kasama sa grupong yan na mababang magpasahod ay ang mga bansang Thailand at Vietnam. Sa IBL, $1,000 hanggang $3,000 ang pwedeng maging salary ng isang foreign player. Bawat team ay allowed ng dalawang American import, ngunit ang kanilang combined salary ay hindi pwedeng lumagpas sa $4,000 a month. Pwedeng tig 2,000 yung dalawa, pwede rin namang 3,000 yung isa, 1K yung isa pa. Pero di dapat lalagpas sa 4K ang combined salary ng dalawang import. Yan po ang rules nila sa Indonesian Basketball League. Pero palagay nyo ba nasusunod yan? Dito po sa ating sariling bansa sa PBA ay 420,000 a month ang maximum salary ng isang player. May maniniwala bang si June Mar Fajardo, ang 7-time MVP, ay ganyan lang ang sahod? May maniniwala bang si Scottie Thompson, Japeth Aguilar at Christian Standhardinger, kahit sina Jason Castro at Calvin Oftana ng TNT, may maniniwala bang 420,000 a month lang ang kanilang sahod? Kung si Mikey Williams nga ay nagdinemand ng 2.4 million a month, di ba? Isang lantad na lihim, hindi nasusunod ang rules ng mga liga sa usapin ng pasahod. Madaling paikutan ng mga batas at rules na pinaiiral daw pero pikit matang tinatanggap ang mga paglabag. Kaya hindi tayo naniniwalang mababa lang ang salary ni Justin Brownlee sa IBL. Alam nila ang kalibre ng ating Gilas naturalized player kaya magdadalawang isip ang mga yan na mag-offer ng barya. Isa pa, doble ang purpose ng paglalaro ni JB sa Indonesia. Sa salita nga ni Coach Tim Cone, para kumita ng extra income and at the same time, para manatiling nasa kondisyon bilang paghahanda sa pagsabak ng Gilas sa FIBA Olympic Qualifying Tournament sa Latvia na gaganapin sa buwan ng Hulyo. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya gusto ko kayong pasalamatan sa paminsan-minsang pagsha-shoutout. Shoutout sa iyo, Mario Ular. Dito sa vlog natin, hindi ka makakatikim ng fake news. Loreben's Vlog, totoo, maraming gumagawa ng fake news pero dito sa atin wala. Claudio Andujar, shoutout sa inyo. Josie Casilaw, shoutout sa iyo, idol.
Michael Basilio, kaya laging may fake news. Oo nga, ang daming fake news. The Mike Brubic, ito si Michael Vicente dyan sa Holy Land, Israel. Jerry Kiseo, shout out sa iyo at sa asawa mong si Mercy Monsanto. Shout out din sa iyo, Borlagatan Donald Sikate. Benji Prias, tinutukoy nito si Mikey Williams. At si Carlos Kayanan, idol, shout out sa iyo. Sa'yo rin, George Batong. At si Efren Mendoza, kabayan, maraming salamat sa inyo sa inyong panunood. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.